Bilang inyong senador, with or without award, magtatrabaho po ako para sa Pilipino. At yan po ang natutunan ko kay dating Pangulong Duterte. Isa lang ang pinagbilin niya sa akin noon. Sabi niya sa akin noon, “gawin mo lang yung tama. Just do what is right. At mahalin mo ang iyong kapwa Pilipino. Hindi ka po magkakamali dyan.” At patuloy ko po yung ginagawa dahil ang bisyo ko po ay magserbisyo po. Napakalaking karangalan po para sa akin na maging bahagi ng inyong ikalimang National Convention of the Rank and File Employees of Public Attorney's Office. Una, nais ko pong magpasalamat sa inyong walang sawang sakripisyo at pagtitiwala sa inyong trabaho. Sa bawat araw na inyong ginugol, sinusulong ninyo ang mga karapatan ng mga taong hindi kayang magbayad ng abogado. Sa bawat kaso na inyong hinahawakan, kayo ay nagiging tanglaw ng mga nangangailangan. At sa inyong mga kamay, inaasahan ang katarungan. Bilang isang senador, nais ko pong tiyakin sa inyo na patuloy kong susuportahan ang mga programang tumutugon sa pangangailangan ng mga kawani ng Public Attorney's Office. Kasama niyo po ako sa adhikain nating itaguyod ang katarungan at labanan ang kahirapan. Mananatili akong tapat sa aming mga tungkulin upang maging boses ng mga nangangailangan at itaguyod ang hustisya para sa lahat. Magsiserbisyo po ako sa abot ng aking makakaya at bukas po ang aking opisina para sa inyong lahat. Sa abot ng aking makakaya, magtatrabaho po ako para sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat at patuloy tayong maging inspirasyon sa isa't isa sa paglilingkod sa ating mga kababayan. At tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo po sa inyo lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Maraming salamat sa inyo lahat, mga kababayan ko. At tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat.